Hello kayo Yormelicious, welcome! Gagawa tayo ngayon ng tapsilog. Ito ay tapa, sinangag at itlog. Ngayon unahin muna natin paggawa ang tapa. Ayan ang beef na hinihiwa ko. Bali strip loin ang gamit ko dito. Pwede rin tayong gumamit ng sirloin. Mas malambot na part din yun. Kaya much better kung malambot na part ang gagamitin natin. Pag na-slice ko na itong beef, dinidikdik ko to ng ganyan ng pakros para siguradong uh, mag-absorb yung titimpla natin later. Malaking factor din na tama ang paghiwa natin sa beef. Dapat pakros ang hiwa natin doon sa guhit ng karne. Ayan, ganyan maging itsura niyan. So, itutuloy ko lang ang proseso na to hanggang matapos. And after few minutes, ito na, tapos na paghiwa. Next step na tayo, imamarinate na natin ito. Ito ang ating beef. Bali, one kilo exact itong beef na to. Labas na doon yung litid at saka mga scrap. Next step, imamarinate muna natin ito. Cracked pepper, mas masarap itong gamitin sa tapa. Mas mabango ito kaysa powder form. Gagamit tayo ng pineapple powder. Ngayon kung meron tayong available, hindi na tayo maglalagay ng sugar. Mabango ito at maasim-asim din ng konti, so hindi na natin kailangan maglagay pa ng kalamansi juice. Pero kung gusto nyong mas maasim pa o mas matamis, pwede naman tayong mag-add. Soy sauce. Haluin lang natin ito ng mabuti para mag-absorb lahat ng ingredients na ating pinantimpla. Okay na ito, i-rest muna natin ito ng at least thirty minutes. Pero much better kung nakamarinate niya na mas longer time kung may oras naman tayo. Para sigurado tayong kapit talaga ang lasa ng ating pinantimpla doon sa ating karne. I-check muna natin, siguraduhin lang natin na na-coat yung ating karne doon sa ating pinang-marinate. So okay na ito. Uh, may oras pa naman ako kaya after three hours ko pa ito lulutuin. And after three hours, ito na, niluluto ko na. Dinirekta ko na ito sa kawali. Naglagay lang ako ng three tablespoon na coconut oil. Hindi na tayo dito maglalagay kung anumang liquid. Antayin na lang natin na mag-dry ito at saka tayo maglagay ng onion ring. At kailangan din natin haluin paminsan.
After fifteen minutes, ayan, nag-dry na ito ng tuluyan. So, naglagay na ako ng onion ring. two hundred grams ang nilagay kong onion ring. Mas maraming onion ring, mas masarap pagdating sa ganitong recipe. Ayan, okay na itong ating tapa. I-set aside muna natin ito at sinangag naman ang lulutuin natin. Ito na ang sinangag. Naggisa lang ako ng three tablespoon na minced garlic, three tablespoon na margarine. Mas lalong naging malasa ang sinangag pagka maraming garlic at, uh, margarine ang gagamitin. And then nag-add lang ako ng pampalasa na three pieces na hotdog, counting carrots, bell pepper at corn kernel para magkaroon lang ito ng buhay ang kulay ng ating sinangag. At mag-add na rin tayo ng salt and pepper to taste. Halu-haluin lang natin ito ng mabuti hanggang sa mag-incorporate lahat ng ating mga ingredients na nilagay. Okay na itong ating sinangag, set aside muna natin to at lulutuin naman natin ngayon ang ating, uh, fried egg. Gagamit ako dito ng non-stick pan. Kaso maglalagay ako ng parilya sa ilalim para hindi masyadong mainit at maaaring masusunog agad pag masyadong mainit. Babasain ko lang ito ng kunting oil at, uh, pupunasan din ng tissue yan. Dapat hindi ito magdikit-dikit para mas madali na maghati-hati later pag naluto na yan. Ayan, ganyan ginagawa ko. Hayaan ko muna siya ng tumigil sa pag-slide. This time, i-cover ko lang ito. Hindi ko na ito babaliktarin. Bali, ang init ng takip ang magluluto nung top part ng egg. Makikita natin later. I-check na natin. Ayan na ang sinabi ko. So, kakain tayo ngayon ng egg na hindi mamantika. And then dito na ako maglalagay ng kunting salt. At pagkatapos, hati-hatiin ko lang ito sa lima. Tuloy ko lang ang pagluluto. Need ko lang makaluto ng sixteen pieces kasi sixteen yung pakakainin ko.
So at this point, magpi-plating na tayo. Mag-side dish tayo ng atsara at kimchi para dagdag appetite na rin. If you like my video, please subscribe, heart, and share. At pakihit na rin ang bell button upang lagi kayong updated sa mga susunod ko pang videos na i-upload. Thank you so much for watching. Ito na ang version ko ng Tapsilog.